Alas dose ng gabi, umuulan. Isang lalaking umiiyak habang nakaupo sa gilid ng kama. Iniwan siya ng babae. Iniwan kasi mahina siya. Wala siyang direksyon. Wala siyang disiplina. Wala siyang backbone. Puro siya shot dito. Barkada, pre ano? Shot na tayo. May dala akong Alfonso dito. Hindi siya lalaki. Isa siyang utoy na puro barkada at inom ang iniisip. Iniwan ka tapos ano? Iinom ka na naman ng alak? Magpo-post ka sa Facebook ng hindi lahat ng lalaki pare-pareho. Maglalasing ka habang nakikinig ng sad musics? Par, huwag kang umasta na parang ikaw ang biktima. Iniwan ka kasi hindi mo inaayos ang sarili mo. Puro ka barkada, inom dito, inom doon. Par, kung ikaw to, huwag mong iskip to. Kasi itong video na to, baka ito na ang magligtas sa'yo sa pagiging walang kwentang lalaki. Hindi ito para sa marurupok. Hindi ito motivational fairy tale. Ito ay katotohanan, madilim, masakit, pero kailangan mo. At kung iiyak ka pa, please wag sa sahig. Madulas. Baka pati dignidad mo sumama sa pagkadulas. Bago tayo tuluyang bumaba sa impyerno ng katotohanan, kung gusto mong maging tunay na lalaki yung may respeto, may tindig, at hindi tinatahak ang landas ng karawagan, like this video and subscribe. Dahil dito walang pa-cute. Lahat totoo. Ang lalaki, hindi lang basta pagpapatigas ng pututoy, pagpapalaki ng katawan, at pagbabae ang inaatupag. Kung iniisip mong tunay na lalaki ka dahil may abs ka, o dahil may apat na babae kang kachat sa Messenger, gwapo ka na niyan. Yung aso nga may muscle, yung manyakis may babae rin. Pero hindi yun ang sukatan ng tunay na pagkalalaki. Ang tunay na lalaki tahimik pero may prinsipyo, tahimik pero handang manindigan, tahimik pero palaban pag kailangan. Hindi umaasa, hindi nagrereklamo, umaaksyon. May problema? Hindi post agad sa Facebook, hindi hanap ng sympathy. Action agad, disiplina agad, silence then execution. Sabi nga ni Jocko Willink, discipline equals freedom. Sino si Jocko Willink? Dating Navy SEAL Commander ng U S Military. Leader ng Special Forces sa mga combat zone. Ngayon isa siyang motivational speaker, author at embodiment ng disiplina. Hindi siya motivational clown. Siya ang tipo ng lalaking kahit nakaihi ka sa brief mo sa takot, tahimik lang siyang titingin sa'yo at sasabihin, "Get up, we fight." And yan ang pinakaayaw ng mga utoy, ang disiplina. Alam mo kung sino ang matinong lalaki? Yung gumigising ng five A M kahit walang utos, yung nagtatrabaho kahit lutang sa puyat, yung nagtitipid kahit may temptation, yung papasok sa trabaho kahit puyat o hangover, yung hindi nagpo-post ng mental health break, pero alam mong basag na basag siya sa loob. Still tuloy pa rin, tahimik siya, pero galit siya. Galit sa sarili niya. Hindi dahil mahina siya, kundi dahil ayaw niyang manatiling mahina. Mga kahinaan ng lalaki ngayon, walang disiplina, laging late, laging may excuse, laging may mamaya na, laging may pag-ready na ako.
Laging may palusot pero walang resulta. Puro laro sa cellphone, puro M L, puro C O D, pero kapag real life, A F K ka. Puro galing sa rank, wala namang progress sa buhay. Puro kalmot ng jowa sa leeg, wala namang direksyon ng career. Laging nanunood ng bastos na palabas. Paulit-ulit ka nang nilalason ng dopamine, tapos magtataka ka kung bakit wala kang motivation, wala ka ng drive kasi nilalabas mo na ang lakas mo sa tissue. Hindi ka man lang kayang labanan ang sarili mong libog, paano mo lalabanan ang totoong problema sa buhay? Walang pangarap? Tatlong taon na ang nakalipas, wala ka pa ring plano. Umaasa pa rin sa magulang. thirty ka na pero nasa ma anong ulam. Stage ka pa rin. Insecure. Bibili ng bagong sapatos hindi dahil gusto mo, kundi dahil gusto mong mapansin ka ng babae. Lahat ng post mo may filter. Lahat ng kwento mo may bola. Kasi gusto mong maramdaman na lalaki ka, kahit alam mong hindi ka pa hinog. Par! Kung lagi kang naghahanap ng pa-comfort. Sorry pero hindi ka tunay na lalaki. Isa kang bata. Isang utoy na trapped sa katawan ng matanda, physically present pero mentally absent. Bilog na katawan, flat ang ambisyon. At kung tinatamaan ka na ngayon, good. Huwag mong iskip. Huwag mong ipagkibit balikat. Kasi kung hindi ka masaktan sa ganitong realidad, hindi ka mabubuhay bilang tunay na lalaki. Ano ba dapat mong gawin? Una, dapat tahimik ka lang. Huwag kang palengkero. Hindi mo kailangan ng attention. Hindi mo kailangan post lahat ng ginagawa mo. Hindi mo kailangang F B Live habang nagbe-breakdown ka. Power is built in silence. A lion doesn't need to announce he's a lion. He just hunts. Hindi umaatungal sa social media. Par. Tahimik. Pero lahat ng kilos may direksyon. Kung feeling mo lalaki ka kasi palaban ka sa comment section, isa kang keyboard warrior, hindi alpha. Pangalawa, build yourself in the dark. Mag-isa ka man ngayon, ayos lang. Walang nagmamahal sa'yo, sige lang. Nasaktan ka? Perfect. Gamitin mo yan. Heartbreak, rejection, kahirapan. Huwag mong iyakan sa TikTok. Gamitin mong gasolina. Habang ini-screenshot ng iba ang lungkot nila para sa sympathy, ikaw sinusunog mo yung sakit para sa progress. Pangatlo, embrace suffering. Pain is a tool. Hindi ka lalakas kung puro sarap ang alam mo. Gusto mong umangat? Tumayo ka ng five A M, mag-gym, mag-aral, mag-ipon, tumahimik, gawin ang trabaho. Ang tunay na lalaki, hindi naghihintay ng motivation, hindi umaasa sa sana balang araw, walang audience, walang clap, trabaho pa rin, sipag pa rin, walang drama. Pang-apat, control your emotions. Ang simp, madaling paikutin, kaunting landi, ubos na ang ipon, kaunting iwan, bagsak na ang mundo. Ang lalaki, kalmado, tahimik, hindi reactive, calculated. May babae, cool. Wala, ayos lang. Iniwan ka? Mas okay, mas lalakas ka. You level up in silence. Walang fireworks, walang validation. Pero pag lumabas ka, iba ka na. Panglima, iwasan ang barkada, inom, bar, babae. Gabi na.
May three hundred pesos ka na lang sa wallet mo. May option kang bumili ng bigas para sa bahay o sumama sa tropa sa bar. Alam mo na ang sagot mo. Tropa, alak, babae. Kasi deserve mo raw. Itigil mo na yan. Kung gusto mong maging tunay at maayos na lalaki, umalis ka sa paligid ng mga walang ambisyon. Yung tropa mong laging may alak pero laging broke. Yung isa puro babae pero wala namang pang-date. Yung isa nagrarant sa ex niya habang nilalason sarili niya sa Red Horse. Bakit mo sila sinasamahan? Dahil takot kang mag-isa? Kung takot kang mag-isa, edi wala kang backbone. Kung hindi mo kayang tiisin ang lungkot, paano mo kakayanin ang tunay na buhay? At yung babae? Hindi siya investment. Hindi mo kailangan ng muse kung wala ka pang mission. Huwag kang maghanap ng love life kung hindi mo pa naayos ang buhay mo. At huwag kang magpakalunod sa alak para lang makalimot, kasi paggising mo bukas, lasing ka pa rin at inutil ka pa rin. Sa tingin mo maayos at tunay na lalaki ka, pero wala kang kontrol sa sarili mo. Inaabuso ka ng babae kasi wala kang boundaries. Wala kang respeto sa sarili mo. Laging natatakot masaktan, mahirapan, matalo. Walang backbone. Tandaan mo to, mahirap ang buhay. Pero mas mahirap ang buhay ng mahina. At kung hindi ka magbabago ngayon, walang magliligtas sa'yo. Hindi ang tatay mo. Hindi ang barkada mo. Ikaw lang. Puro ka reklamo. Puro ka drama, pero wala kang aksyon. Alam mo bang everyday, may mga lalaking gising ng four A M, nagwo-workout, nag-aaral, nag-iipon, nagiging malakas, tumitibay, umuunlad. Habang ikaw, scroll ng scroll, bawa post, waiting sa motivation. Gising, bro. Walang darating, walang tutulong, laban o tapos ka. So, anong gagawin mo ngayon? Will you stay in your comfort zone, magpapa-pity party, o magmukmok sa kama habang ang buhay mo ay tumatakbo ng mabilis? Oh, will you get up, start acting and change everything? Simula ngayon, ikaw ang magtatakda ng laban mo. If you want respect, you have to earn it.
If you want peace, you need to have discipline.
No more excuses. No more waiting for a sign. The question is, are you ready to fight for the man you want to be? Words of wisdom mula sa mga sikat na lalaki, David Goggins, be uncommon among uncommon men. Si David Goggins ay isang Navy SEAL, ultra-endurance athlete at motivational speaker. Kilala siya sa kanyang brutal na disiplina at kakayahang magtulungan ang sarili sa mga pinakamatinding sitwasyon. Isa siyang halimbawa ng mental toughness at tinutulungan ang mga tao na mag-push ng kanilang limits at magtagumpay kahit sa kabila ng lahat ng pagsubok. Hindi ka pwedeng maging ordinaryo, bro. Kung gusto mong maging tunay na lalaki, huwag mong gawing normal ang pagiging ordinaryo. Kung lahat ng tao sa paligid mo ay tamad, magpabaya at walang disiplina, maging kakaiba. Magpakita ka ng tunay na lakas ng pananaw na wala sa karamihan. Be the one that stands out. Marcus Aurelius. Waste no more time arguing what a good man should be. Be one. Si Marcus Aurelius ay isang Roman emperor at philosopher, at isa sa mga pinakamahalagang Stoic thinkers ng kasaysayan. Ang kanyang mga isinulat na meditations ay puno ng mga prinsipyo ng disiplina, pagpipigil sa sarili, at pamumuhay ng ayon sa mga natural na batas. Walang kwenta ang puro salita. Walang kwenta ang magdebate kung ano ang ibig sabihin ng pagiging tunay na lalaki. Maging isa ka na. Hindi yung puro pangarap, puro plano. Kailangan ng aksyon. Bawat araw, magpakita ka ng isang tunay na lalaki sa pamamagitan ng iyong mga gawa. Jordan Peterson. A harmless man is not a good man. A good man is a very dangerous man who has that under voluntary control. Si Jordan Peterson ay isang psychologist at professor sa University of Toronto at isa ring kilalang author at public speaker. Siya ang nagsusulong ng mga ideya tungkol sa responsibilidad, self-discipline, at psychological strength. Kilala siya sa mga tapat na pananaw at sa pagpapakita ng mga brutal na katotohanan. Huwag mong gawing weakness ang pagiging mabait. Ang tunay na lalaki ay hindi takot magpakita ng lakas. Ngunit ang kaibahan, may kontrol siya sa sarili. Hindi ka lalapit sa gulo. Pero kapag tinabihan ka ng problema, handa kang lumaban. Isang mabait na lalaki na walang kalaban-laban, hindi siya good man. Ang tunay na lalaki may lakas at may kontrol. At alam niya kung kailan gamitin yon. Kailan mo aayusin ang sarili mo. At kung hindi ikaw ang magbabago sa sarili mo, sino? Walang shortcut, walang magic. Isang hakbang kada araw kahit madilim, tahimik. Pero papunta sa tuktok. Be dangerous, be disciplined, be a man. Gusto mo pa ng brutal na katotohanan na magbubukas ng mata mo? Like, subscribe, at tandaan mo to. Tahimik ang tunay na malakas.